Maglalagay ako ng bangs kasi takot na takot ako maggupit. Kasi pag nagupitan ko na yung bangs, ilang araw lang ayoko na siya. So, eto, di-clip lang yan na ganyan. Hindi mo na kailangan maggupit. Try not. <laughs> Bakla, may pa-curtain bangs pa siya sa gilid. Pero hindi siya kakulay ng buhok ko. Brown pala kulay ko. Kala ko black. Ay, wait lang. Be, ang kulit talaga nito yun, no? So, ala, bakla. Anyari? <laughs> Eh ka muna, eh. Alam mo yung maganda sa kanya? Nagkaroon na ako ng mga ganto-gantong bangs dati. Pero bakla, ito kasi may kasama siya ditong pabuhok sa gilid kaya hindi siya halata. Yung mga na-try ko nun is maikli tapos sa gitna lang. Pero bakla ito, may kasama siya dito para mag-blend talaga siya sa imong hair. So, ayun oh. Hindi lang kakulay nung hair ko. Pero keme mo lang yan na i-blend. So, kung ayaw nyo maggupit ng bangs at gusto nyo ang sarili nyo makita kung nakabangs at ayaw nyo magsisi, bakla, mag-declip na lang kayo para rin siyang hair. Pumili lang kayo ng exact shade ng kulay ng hair nyo. Ang galing!